Hello guys, nandito kami ngayon sa San Roque, Northern Samar. Nandito kami sa Villa Cruz Nature's Resort. Napakaganda dito guys. Masarap dito mag-swimming, nakaka-relax at talagang mag-enjoy ka dito. Napakalawak ng kanilang area. Ayan. Yung pool nila may pambata, may pangmatanda. Kung naghanap kayo ng lugar na gusto nyong mag-relax at mag-enjoy, isa sa mga lugar na maaari nyo pong puntahan ay ang Villa Cruz Nature's Resort dito sa San Roque, Northern Samar. Tara na guys, sa mainit na panahon, bagay na bagay ang lugar na ito. Yan, ganun. Ganda ng tubig nila. Dito po yan sa Villa Cruz Nature's Resort. Ayan po guys, sa mga gustong maligo, mag-enjoy, mag-relax. Ito po ang Villa Cruz Nature's Resort. 250 pesos yung kanilang entrance dito. Ayan. Per head. Pero pag may birthday daw, libre. Yung may birthday. Every 8/10 ng month, may free entrance daw dito. Sabi doon sa sa yung nag-asikaso dito. Guys, Villa Cruz Nature Resort. Ang ganda guys dito guys. Tara na sa, lalo na napakainit ng panahon ngayon. Ito yung mga rooms nila dito guys. Pag kayo po ay pumunta dito sa Villa Cruz, pwede po kayong mag-overnight. Bali yung presyo ng kanilang mga rooms ay depende po. Meron silang pinakamura nila ay 2,500 at yung pinakamahal yung 10,000. Pero yung 10,000 marami na po yung doon pwedeng matulog. Yan po. Malaki yung nila rooms dito. Hindi lang nga tayo makapasok. So ito guys, yung sa Villa Cruz, maganda siyang puntahan. Lalong lalo na yung gustong mag team building, yung mga pamilya na gustong mag-relax, mag-enjoy, magpa-relax. Pwede kayong mag-overnight dito guys. So ito ang Villa Cruz Nature's Resort. Napakaganda ng lugar. Talagang you are with nature. Sabi nga doon sa ano nila, Nature's Resort. Maraming mga nyog. Ayan po.
Yan. Ito guys, ang Villa Cruz Nature Resort sa San Roque, Northern Samar. Yan po yung mga rooms nila guys. Okay. Ayan. Salamat guys.
<laughs> Sige. Hala na.